Patay kayong dalawa, putang ina nyo. Mm. Talaga namang napakalakas kumagkan, oh, Emil, oh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tangina mo kanana ka, kanina ka pa. Jacqueline T V ka sa akin yan. Gago ka, tangina mo, kanina ka pa eh.
Sorry na, dali na, sorry na. God bless.
Ganda ng out ko.
Ang lakas oh. Oh my God.
Oh, ganyan yung mga makakasama mo, oh. Fuck! Fuck! Bagay talaga sila ni Granger, sila maglaban dalawa. Iba din sa kanya, oh. Putang ina, oh. Fuck! Dragon, eh. Napakasulit, oh, yung dragon na sa kanya, oh.
Ilalabas ko na ang aking dragon.
Tara, gamitin nga natin to. Let's go! Hayabuta! Ang solid, ang solid ng skin, ha? Ang lupit, ang lupit nito. Grabe, grabe.
Grabe, grabe!
Sana all.
Sana all.
Ako kasi pre, kapag naglalaro ako, hindi ako nagbaban. Alam niyo naman siguro, di ba? Pag malakas ka, hindi mo na kailangan magban. Pag nagban ka, ibig sabihin weak ka kasi takot ka.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Isip-isipin niyo yung mabuti. Mindset ba?
Mindset ba? Mindset?
The meaning of the meaning. May meaning yung meaning na meaning na meaning na meaning.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na.
Yun, putang ina talaga. Yes. Ayan o. Oh. Yan, putang ina, men. Exorcist.
Tasty.
Ayaba skin superpower. Just relax.
Huh?
I'm go in the mid.
Hindi, wow.
I'm jungler.
Ah! Sige. Ah!
I'm jungler. <laughs> Si Alpha, kita mo yung pangalan niya, bro. Anong pinaggagawa niya dyan sa pangalan niya?
Hindi,
may mga tao talaga ganyan, mga pre. No, kanya-kanyang kanyan. Di natin sila masisi kung ganyan yung trip nila sa buhay.
Pero bakit parang galit ka?
Do, we do, we don't, we don't,
Tinatawag ko ako.
we don't have right to compare ourselves to them, to others, because uh, we have personal way of life.
Because
Ako, G G na naman sila sa akin. Ang ganda, oh, be. Yaw! Ganun! Okay na na! Ang galing! Wow! Ang ina, gumali na. Be? Oh! Ah, putragis talaga. Ang ina, umaapoy pa, oh. Umaapoy pa, oh. Ano ibig sabihin pag umaapoy yan? Masakit yan pag nilaskill natin yan. Dito na ako agad. Bigay na natin yan. Kabibuchi! Kiniknik! Ha? Agawin natin yung kanya, pre. Yung replay niya, pre. Pag pupunta siya doon sa taas. Inabote, pre, kung paano agawin yung kanya, pre, ah. Okay.
Sayang. Sayang na sayang.
Talaga.
Tatiming ko sana yun eh. Sinadya ko ngayon dapat eh, para makuha ko yun eh. Hindi, hindi lang nakuha. Kung nakuha yun, iyak sana siya no.
Ba't ako matatakot?
Tara, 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 tara. Dito boy, dito boy. Sige, sige, sige. Pre, pre, dito pre. Tank, dito tank. Guluhin mo, guluhin mo. Yan, yan, tank. Yan. Ay, gago. Putang ina, sorry!
Ay, tanga mo!
<laughs> Galit yun eh. Anong ginagawa nun? Ang ina kasi, putang ina kasi nga kanin. Ba't kasi lumapit ako dun?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Kalma lang, kalma lang. Chill, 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 chill. Puto. Chill, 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 chill. Ako ay magpapataba lang ng itlog. Di ko pa nagagamit yung last kill ko kasi pang kanto, special.
Hindi, wow.
Ang ina mo ka. Gago, wala pala yun kan. Putang ina, dapat ni last kill ko na yun.
Dalawang beses na yan!
Okay, okay. Coming, coming. Okay, okay, wait lang. Eh, putang ina, ang galing. <laughs> Hindi ko, hindi ako nakakapag-objective. Buti nakuha namin. Sino nakakuha?
Bobo ka ba?
Patay pre, oh. Patay kayong dalawa, putang ina nyo. Mm. Diba? Talaga namang napakalakas kumagan, oh, Emil, oh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay, gago, putang ina, mi. Nandun pala. Shit, boy! Wait lang, wait lang, wait lang. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung shadow, oh, oh, oh. Oh, kita nyo yan. Ang ganda ng shadow. Oh, diba, puta guys? Di sa akin yun. Ay, sa akin pala.
That's so weird talaga.
Tangina mo kanana ka. Kanina ka pa. Jacqueline T V ka sa akin yun. Gago ka. Tangina mo, kanina ka pa eh.
Sorry na, dali na, sorry na. God bless.
Kumukulit ka sa akin eh, ha? Kayo, kumukulit din kayo sa akin eh, ha? Tangina, grabe yung Islam, puta. Ay, ay.
Ay! Mamamatay ako, tatay!
Daddy, chill.
Buti na lang talaga magaling ako mag-shadow-shadow. Kung hindi, patay talaga ako doon. Buti na lang top global ako.
Boy, binabangungot ka, gago.
Top global ako eh. Kaya walang makakatalo sa akin. Kung hindi ako top global, eh di tal patay sana ako doon.
Ha? Hotdog?
Ah, huwag kang ipal, boy. Ikaw ba si Mister Ipal? Oh, tangina, grabe. Ganda ng out ko.
Ang lakas oh. Oh my God.
Talaga namang malakas talaga ako mag-email eh. Top universe kan to eh. Naka, bagong skin pa tong gamit ko. Putragis. Pag bagong skin kasi, putragis. Alam ko kasi yan eh. Kung malakas ba o hindi. Nararamdaman ko kasi yan eh.
Mararamdaman ko yung pain.
Mga siraulo, tatanga oh. Oh, binabasag na yung turi nila oh. Pumapalag pa yung mga supot na yan. Sus Mariusip naman. Pasukin mo, babanatan ko yan. Tangina, di pa namatay.
Ay, tanga mo!
Ang sakit na ng kan ko, di pa namatay. Sira ulo. Hindi pa siya namatay. Na dapat ay mamamatay na siya. <laughs> Last kill na. Tara na, tara na. Pasukin na natin to. Kagat. Hook! Hook boy, hook boy! Naku, puta na. Tunaw yung dalawa. Yun lang. Retreat, retreat, retreat. No, putang ina, na, namatay yung dalawa.
केही फरक पर्दैन।
Tang ina, sakit. Ala, si San! Patay kay kay San! <laughs> Bye-bye! J J! Pak, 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 pak. <laughs> Ay, nako!
Ang galing! Ang galing!
Grabe! Ang lalakas ng new skin!